Aming Amang nasa langit, dakila ka sa lahat ng bagay. Ikaw ang tunay na guro, ang bukal ng karunungan, pag-ibig at gabay sa buhay. Sa araw na ito, kami ay lumalapit sa iyo ng may buong paggalang at pasasalamat. Iniaalay po namin sa iyo ang lahat ng guro, ang mga taong araw-araw ay nagbibigay ng kanilang lakas, talino, at puso upang hubugin ang susunod na henerasyon. Maraming salamat po, Panginoon, sa kanilang sipag at tiyaga. Sa kabila ng pagod, kakulangan, at minsan kawalang pansin ng iba, patuloy silang nagtuturo at nagmamalasakit. At dahil dito, hinihiling namin sa iyo, O Diyos, ang iyong banal na proteksyon para sa bawat guro sa araw na ito. Ingatan mo sila, Panginoon. Ilayo mo sila sa anumang kapahamakan, sakit o panganib. Balutin mo sila ng iyong banal na presensya. Protektahan mo sila sa biyahe, sa paaralan, at sa bawat sulok ng silid-aralan. Bigyan mo sila ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Palitan mo ng bagong lakas ang kanilang pagod na katawan. At higit sa lahat, punuin mo ang kanilang puso ng pag-asa. Gabayan mo po sila, Ama. Bigyan mo sila ng karunungan kung paano turuan ang bawat bata, lalo na ang mga estudyanteng may mabibigat na dinadala. Hayaan mong makita nila ang tunay na pangangailangan sa likod ng bawat bata, ang pangangailangang mahalin, unawain, at pakinggan. Gamitin mo ang kanilang boses upang magturo ng kabutihan. Gamitin mo ang kanilang mga mata upang makakita ng potensyal sa bawat estudyante. At gamitin mo ang kanilang mga kamay upang magtanim ng pag-ibig, disiplina, at pananampalataya sa puso ng mga kabataan. O Diyos, tulungan mo silang hindi lamang magturo ng mga leksyon, kundi magturo ng pagmamahal, una sa iyo, at pangalawa sa kapwa. Sa bawat kwento, bawat aralin, bawat sermon, naway maramdaman ng mga bata ang iyong pag-ibig. Naway sa pamamagitan ng mga guro, matutunan ng mga bata ang kabutihan, katapatan, at paggalang. Panginoon, palakasin mo sila. Kapag sila'y nanghihina, patatagin mo sila. Kapag sila'y pinanghihinaan ng loob, paalalahanan mo sila na maisaysay ang kanilang ginagawa. Kapag sila'y pagod, yakapin mo sila sa iyong kapahingahan.
At kapag hindi nila alam ang dapat gawin, ipakita mo ang tamang landas, basbasan mo rin ang kanilang mga personal na buhay. Bigyan mo sila ng maayos na kalusugan, magandang relasyon sa pamilya, at sapat na panustos sa pang-araw-araw. Naway ang kanilang mga tahanan ay maging lugar ng kapayapaan at pagmamahalan. Para sa mga gurong magulang din, dobleng biyaya, Panginoon. Tulungan mong mapagtagumpayan nila ang kanilang doble papel bilang tagapagturo at tagapag-aruga. At para sa mga gurong malayo sa kanilang pamilya, punuin mo ang kanilang puso ng kagalakan at pag-asa. Panginoon, itinataas din namin ang buong komunidad ng mga paaralan. Naway magkaroon ng pagkakaisa ang mga guro, administrador at kawani. Maging lugar nawa ng kaayusan, respeto, at malasakit ang bawat silid-aralan, at sa panahong tila naguguluhan ang mundo, at tila nawawala ang tunay na layunin ng edukasyon, ikaw nawa ang manatiling gabay at ilaw ng mga guro. Paalalahanan mo silang hindi sila nag-iisa, na ikaw ay laging kasama nila, na ang bawat araw sa paaralan ay may kaukulang kahulugan at layunin sa iyong mga mata. Panginoon, ipagkatiwala namin sa iyo ang hinaharap, ang mga binhi ng kabutihang itinuturo ng mga guro ngayon, naway tumubo at mamunga sa mga bata. Maging mga lider sila na may takot sa Diyos, may malasakit sa kapwa, at may matatag na pundasyon ng katotohanan. Salamat po, Ama, sa mga guro, mga tahimik ngunit makapangyarihang instrumento ng pagbabago. Palakasin mo sila. Ingatan mo sila. Gabayan mo sila. At higit sa lahat, pagpalain mo ang kanilang buhay ng sagana. Lahat ng ito'y aming itinataas sa pangalan ng iyong anak na si Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen.